Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ika-18 araw na sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Biyernes. Unahin natin ang kalagay ng panahon, magdadala ng mga pag-ulan sanhi ng pag-uulap ng kalangitan. Sa Mindanao ang tinatawag na ITCZ o Intertropical Convergence Zone, sabi ng PAGASA. Sa pinakahuling weather bulletin na inilabas ng PAGASA, sinabi nito ng ITCZ ay nagkaroon ng pagbabago ng direksyon ng bahagya at apektado na ang buong Mindanao. Ayon pa rin sa PAGASA, ang bansa sa ngayon ay apektado ng dalawang weather system. Una, ang Intertropical Convergence Zone na bumago ng direksyon at kasalukuyan ng nakakaapekto sa buong Mindanao. Kaya asahan na raw ang pag-uulap ng kalangitan na may kalat-kalat ang mga pag-ulan sa Zamboanga Peninsula, Bangsamoro, ganon din sa Soccsksargen area, Davao Oriental, Davao del Sur at maging sa Davao Occidental. Samantala ang Metro Manila at ang malaking bahagi ng bansa pwede raw asahan ng katamtaman na kalagay ng panahon o maliwalas sa panahon pero mainit ang temperatura sa maghapong ito ng Biyernes. Sabi pa ng PAGASA, ang easterlies o warm and humid air mula sa Pacific Ocean ang nakakaapekto sa silangang bahagi ng Luzon, sabi pa ng PAGASA. Dahil dito, asahan na raw sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng bansa na magkakaroon ng fair weather condition. Pero asahan din ng warm at humid weather o maalinsangang panahon simula tanghali hanggang hapon. Pagdating ng hapon, may malaking tsansa ng mga pag-ulan hanggang sa gabi dahil naman sa mga localized thunderstorms. Sabi ng PAGASA, wala namang gale warning sa anumang karagatan ng bansa at wala silang nakikitang anumang low pressure area sa Philippine Area of Responsibility. Pero may minamataan sila at binabantayan na pamumuo ng kaulapan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Patuloy ang monitoring kung ito ba'y mabubuo na isang low pressure area at kung ano ang magiging resulta naman kapag ito ay isang namuo at naging low pressure area.